Dagdag na mga balita, tinungo ng Project Tabang ang mga lugar sa Maguindanao del Sur na sinalanta ng baha at agad namahagi ng relief goods sa mga residente. Ang detalye sa report.
Agad ipinag-utos ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang paghatid ng relief goods sa mga sinalanta ng baha sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Maguindanao del Sur. Ito sa pamamagitan ng Project Tabang. Tinungo na ng mga kawani ng Project Tabang ang mga bayan ng Datu Saudi, Datu Salibo, Datu Hoffer at Datu Piang para tingnan ang sitwasyon. Nagdeklara na ng state of calamity ang bayan ng Datu Piang araw ng Miyerkules, May twenty-one. Bukod sa Project Tabang, agad rin aniyang umaksyon ang BARMM Ready Quick Response Team at agad rumisponde sa hiling ng M D R R M O Datu Anggal Midtimbang na ilikas sa mga natrap na pamilya doon. Patuloy din aniya ang monitoring ng BARMM government sa mga nasalantang munisipyo. Namahagi rin ayon sa opisyal ang M S S D ng food at non-food items sa Ampatuan, Datu Piang at Datu Anggal Midtimbang simula pa aniya noong May eighteen. Mahigit one thousand three hundred na pamilya ang nasa sampo na magkakahiwalay na evacuation centers sa nasabing mga munisipyo. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.